Ayan. Ayan na, lalaki tayo. Naku po, muntik nang tumaob si Kulang ay si Kuya, mga kakri. Si Tutong. Tutong yan, di ba kuya? Si Tutong. Muntik na si Kuya, oh. <laughs> Muntik na si Kuya. Kina, kuya, kinabahan ka doon, ano? <laughs> Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan niyo man ito mapapanood. Kasama natin yung Team Taguro, mga kakri. Andito si Kuyang, si Kuyang na mahilig manganga. Ayan. Ah, si Norle. Two birds in one stone. <laughs> Mamaya-maya, doon tayo sa Bulalo, mga kakri. Huwag kayo aalis. Maganda ron. Ito.
Okay.
Talagang nagbago ka na, ha? Sa kumbay ka na ngayon, ha?
Dalawa lang yun na dyan.
Ayan daw, mga kakri. Hindi, si Boy.
Ha?
Up! Up! Boom! Ayan, nalaglag. Ah, boom! Bang! Ayan, nalaglag ang dalawang tali. <laughs> Ayan, ah, daganan pa yung tali, oh. Ala, hindi mahihila. Eh, nahihila siya ng tali. Kuya, na ano yung tali? Nahabakan yung tali. Nahihila, oh. Atras mo na, ayan. Magaling tong kalabaw na to, naglalaglag ng kinaban.
Kusang nagdidiskarte yan.
<laughs> Hindi naman kabaong, nakaahon eh.
Mamaya naputol daliri mo. Nilalawit si tali, nung nakasayang tali, di nakapalupot ako mo, di
Oo. Magaling nga yung kalabaw na yun, naglalaglag eh.
Ah, ganun yan ha.
Oo.
Natawag nga sa akin, tikman niya. Eh, Batanggenyo, di raw ako makapunta.
Wala, saan dito eh. Saan? Kulang sa buwan, kasasa. Dito may palagay yung motor oh. Mamaya.
Ito pa. Ang dami rin inaano ni kuya. Nakailan kayo nanay kuya?
Hindi, akin yan.
Ano?
Ito lang akin puti.
Boom! Ayun na! Umusad oh.
Puti sa ako akin.
Mahirapan din yung kalabaw. Ah, kaya mahirap din pala dito.
Ah, di.
Eto, si, si ano na nga ba pangalan nito? Ay, naku po, nalaglag na naman!
Hindi, hindi.
<laughs>
Ito yung akin, puti.
Eto ba inyo, buti. Ayan. Ayan na, nalaglag na! Ay, naku po, muntik nang tumaob si Kulang ay si Kuya, mga kakri. Si Tutong. Tutong yan, di ba kuya? Si Tutong. Muntik na si Kuya, oh. <laughs> Muntik na si Kuya. Kina, kuya, kinabahan ka doon, ano? <laughs> Oo, sa yero ka tatama, ano. Butit dito mo, buti na lang mga kaagri. Doon siya siguradong ano siya dito.
Ay, sige na.
Munti na si kuya. <laughs>
Tayo tagilid yung tabo na eh.
Oo.
Dapat eh. Ganda inani ni Kwa.
Ganda po yung nanay. Mukhang mabigat yung sawa na yan ah.
Ay, kaiksi oh, mga yan, eighty-three yan.
eighty-three po.
eighty-three akin.
Ilang, ilang, kano po, ilang...
Ala pa sa hektarya yan.
Ha? Wala pang isang hektara?
one six zero ba yun, Junior?
Ano ba?
Ha?
Ay!
Triple to to.
Uwi na kayo agad?
Triple to. Ah, si one six zero, Junior.
Wala na?
Ano, yung kabila.
Kabila.
Ayon. Oo. Eh, ito. Ba't sa inyo lang eh? Tatlo lang kami kumuha sa triple to mo. Dulo.
Ayun, ayun. Meron pa, meron pa, meron pang dalawa, ayun.
Nakailan ba? Jeta ko, sakto. Yan na yan, ha?
Ay, sumayad oh. Up!
Yan na!
Up! Ano ba yan? Sasakay na rito?
Maniobra muna eh.
Teka lang, may motor, tama.
Oop!
Teka lang, alis yung motor.
Hindi, nakikita.
Alis muna yung motor. Ayan, yun sana, nilagyan nila ng ano. <laughs> Arang alam mo, arang nakita mo siguro tataob na si Kuya kanina, ano. <laughs> Ah, kahit malayo, nakita mo. Muntik na, no? <laughs> Nakita pala nila mga kakir, kaya nagdala sila ng dayama. Hindi, ito isa. Dito tumataob eh, dito. Nakita mo ba, John John? Muntik na? <laughs> Nakita pala ni John John mga kakri, kaya nagdala na sila ng dayama. <laughs> Muntik na si Kuyang ka talaga kanina mga kakri. Kung natuloy siya, doon siya to, do, ano, babagsak sa mga ano na yun, no? Kasama yung tao, nakasakay pa naman siya. Buti na lang, walang nangyaring ganun. Hindi nangyari. Yan daw, si Sila Boss John John. Team Taguro. Ayan. Kuya, ano na pangalan yan? Ha? Ano na pangalan? Oh, nalaglag na naman! Nalaglag! Naglaglag na naman. Quirino. Mga kaheta, si Taguro. Eh, bali, wala naman kay Taguro yan. Ay, nasa kasaan ako na wala. Ho, ho, ho. Sobra-sobra na si Taguro. Laking kalabaw na ito, mga kakre. Si Quirino at saka si Taguro. Yeah.
Ay, himas ka lang, himas eh.
<laughs> Naiiri si Kuya. <laughs> Naiiri si Kuyang sa bigat. <laughs> Mukhang mabigat yung kinaban, mga kakri. Naiiri yung nagkakaryada eh. Ate, magkano po ang palay natin ngayon? Yung triple two, magkano po?
Bumaba. nineteen.
nineteen.
eighteen hanggang nine.
eighteen hanggang nineteen. Yung pong one six zero special.
Buma last piso. Last,
Less piso, magkano nga, magkano nga po?
dati twenty-two, twenty.
twenty-one.
Vincent, itong palay mo ha. Ay, ito bang kay Makoy sabay sa'yo? Ha? Sa'yo?
Sa'yo pala yan, pre?
Sa'yo? Asan yung sa'yo? Ito, itong kay... Ay, yung kay Makoy, sino gumawa? Hindi, ito ba? Kung di ba kung...
Sa kanya kaya. Ala ko dito na. Isang binhi lang yan, sabay din tanim yan.
Michelle! Matitignan ko ha.
Ah, kakri. Team Taguro.
Michelle! May bayad ka ba?
<laughs> Don Kiwal, hinahanap ka raw ni John John. Ayun. <laughs> Ayun. Umisigaw, ayun. <laughs> John John. Ayun na, John John Taguro. Ayun na, yung bisilya. Yung pakilala si John John yung bisilya.
Yung six sa kabila.
Ah, ako na naman sila mga kakri.
Ate. Sobra. May matira pa kami dun eh, sa dulo. Kaya ano pa kami ro, mga sisi pataas.
Ito na mga kaagri. Kaya na pangalan na yan? Quirino! <laughs> Si Quirino!
Sabi mo rito muna, yung mga kariton, dadaan. Ayan, ganun nyo na oh. Pa, idaan nyo na kuya, pagsakon niya, no.
Teka lang.
Ay, karyada pa.
Uh, hello po. Ito na si Homer!
Ito yung sa kwan, sa may... Ito yung sa punlaan lang to.
Lulusong ka pa naman kasi, iuwi mo na yung kalabaw mo.
<laughs> Iuwi na raw ang kalabaw mga kaagri. <laughs> Ala na ba? Ikaw ba? Hello, hello.
Lulusong pa, nagbukan na rin ka lang eh. Nasama pa yan ah, kanina pa nakapahinga yan eh.
<laughs> Ito na, dumating na yung mga magigilas na ahente, mga kaagri.
Karga di.
<laughs>
Andre.
Kaya, kanina ko pa nga sinasabi, ang daming itik dyan eh. Ito na, si Big Boy! Kagandang kalabaw ni Big Boy, mga kaagri.
Ayan, ano ba yan? One.
Ito naman, mga kaagri. Ayan, ang pangalan niya kaya?
Janoy!
John Lloyd! Yabang mo, nahihirapan si John Lloyd. <laughs> Ito, hindi mahirapan ito. Laki.
Ayun na si Tiger oh.
Ayan na, si Taguro. Taguro Latino. Hop! Sumobra!
Oh, triple mo dyan.
Yeah, one six zero yung nakabagsak daw. Kanina.
<laughs> Nadala na si Kuya kumuha. <laughs> Norle, nadala na si Kuya kumuha ng ginikano. Kanina muntik na tumaob. <laughs>
Di pa naman tumatawag, paano makikita?
Muntik na siya kanina talaga. Nakangat na. Kala, sandi pa na iangat. <laughs> Buti sana kung wala siya sa taas. <laughs> Kinabahan si Kuya kanina. Hindi, palandra siya doon sa may ano na yun.
Kailan pa ganyan? Okay lang? Ito, ata kayo dito. Nag-iisip pa siguro yung una atras sa'yo.
Makihila. Dala. Isang kalabaw lang?
Hey, may dadaan.
Ano? Ila, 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 naku po, muntik na! <laughs> Ano?
Dami mo atang inanay. Konti lang, eighty. Di pa nanood lahat.
Oh. Wala, wala naman, mga kakri, oh.
Bumaba pa ba ka?
<laughs>
Sa otso lang daw.
Balik ko na to.
Alam mo, kahit ikaw pumarga, o sa
Oo ah, para sama-sama tayo.
Halika!
Ganda mo sasabihin mo, isasaksak ko sa ito. Tama oh.
Sabihin mo muna yung presyo mo bago mo tutukan. Nandito ako.
Si Porto tutukan, alam ang presyo.
May kasama yan, oh.
Ano yun ah?
Wala pa yung kumban.
Ang presyo, tutukan na yung truck.
Ito na yun.
Ano ito dito?
Para malaman ko kasi, eh, hindi ko rin malalaman pag hindi mo sasabihin sa akin. Yun nga ang presyo ng boss ko, isa.
eighteen.
nineteen. Sa two one six. one six zero, twenty. Piso da diferensya niya na.
Teka muna.
Ano pare ko? Tama lang yung presyo, ano?
Kaya nga.
<laughs> Tama dala ka naman truck. Putang ina yung makita mo pagka dumating yan, baka ikaw magtawa.
Tama naman, twenty-five.
Kalan truck ano?
Wala naman palang truck eh. <laughs> twenty-five, isang kilo. Wala nga lang truck.
Ayan tayo, gigitin na yung katabi.
Oh,
Ayan na, tapos yan na yun. Sabay tinanim yan. Sabay tinanim yan.
Merienda.
Sige po. Di pa po sila tapos eh.
Ito lang. Ilaw.